Hello mga kasupot.
Pumunta ko niyo sa tangib ah. Kita mo ka kanina?
Ay, ko ng mga Pinoy.
Doon sa malalim na tubig.
Uwi na ba tayo?
Ano, piras.
Raisa, bilisan mo kunin mo.
Uwi na tayo, mama. Ha? Hindi pa?
Alang ko yung aso.
Ay, magkano na pala ako sa bo? Magkano na ako?
Oo, habol natin.
Jajari ja. Pa, itutok niyo sa akin lang. Papa, hawakan niyo nga. Mama. Alam mo yun.
Hindi rin pwede itagal hat ano.
Di na itutok niyo sa baba.
Malulubot. Mamaya ako nagbibideo, mamaya. Ang view muna ang binidyo ko.
Wala. Huwag mong basahin.
Sabi ha, minahuli ko yung may malaki. Unat eh. Unat ang kaway. Unat! Nakaalpas nga. Unat ang kaway. Malambot pa lang kawil paluwing yun. May 7 kilo.
Ang gabi na ako. Hindi naman kita. Raisa, hilutin ulit ko. Dali, pangangat ako mamaya. Ready ako! Dito, ligalig. Yung gambat, oh!
Nasaan na sampo?
Nakahuli wala pa kami.
Ma, nasaan sampo?
Tingnan mo dyan.
Maligalig lang ari. Mamaya, hindi ako magbabalaw.
Malulunod ako.
Na lang ako.
Oh, mataba nga. Tangib na ako, nakatungtong na sa tangib. Buti na ganito pa nga kami ko. Ako lang ako. Puta din eh.
Ehe mo yun.
Kala ikaw lang. Ako, tangib pa rin. Ako nahuli, ano? Ay, huli short.
Hindi nga.
Pain.
Gulo na, gulo pala yung isang lambat. Papa mo. Gulo nga. Hindi ma-iceberg.
Yun yung ano, may sinusuot ko sa ilalim, yung mga ano.
Mahirap magalis dito sa tubig.
Bobo lang.
Ayos na labas.
Uli.
Ha?
Dinalol.
Yung isa hindi. Yung isa, nagamit ko. Nakatamat ako, di ka?
Ano size? Ano size?
Yung kanyang dalawa, lambat ko.
Gulo naman ako.
Pinoy pa daw, anak. Ito kayo magsaselfon na. Hindi yan, ha?
Kaya ako na, ano pa? Manonood pa tayo ng ano.
Ay, gago ka! Batos.
Ala, ikaw, ako na mo pinili. Mababasa.
Ito po ang terracotta.
Maganda panoorin daw kay parang wala eh.
Buksi! Buksi pa!
Ha?
Maganda pa na panoorin.
Oo.
Binigay pala dun kanoorin, 200,000.
Pasok kayo bukas. Yan, hindi makakagala. Ah, nasa tiniwaran mo, palalagyan kong tempered. Baka biglang maano eh.
Baba, charger ko. Ganda doon.
Hindi ka ba kita? Ay, hawakan mo muna rin. Ako magsasalita lang. Kay Papa. Natakot na. Nakatulog na sa akin likod. Ay, hawak ko naman ang kamay. Na, ano, hawak ko na. Sarap umiga. Sarap umiga sa balyena. <laughs> Ay, nandun ka eh. Kami nasa lilong.
Nawa pa, paano ako mapagpalit? Napagpalit na kaya si Juliet?
Yan.
Tawel.
Picture kami Bunchoy. Dali.
Napagpalit na kaya? Magpapalit pa kaya?
Ayaw naman. Doon tayo nakatayo.
Uy, tumingin ka doon. Dili ka bili, right?
Bagong vlogger to.
Di ah.
Dili ka to.
Dito si Kabarad, to kasister. <laughs>
Ah, tumingin ka doon. Oo po.
Video to, naka-video to.
Ay, kala ko picture.
Hi, baby. Picture video to.
Iba po.
Picturean mo kami.
Papapicture tayo.
Mamaya picture.
Siya.
Ay, picture.
Mamaya na. Nagbibigay pa nga.
Weng.
Cha!
Maya-maya na sasabi.
Harap!
Doon kami ni Bunchoy.
Oo, mamaya.
Ano ha?
Ano na?
Harap ka.
Ano yung tapo no?
Magbalaw na rin din.
Naka-video pa, are. Naka-video pa.
Ay!
Ang tawag niya, ano niyan? Sima?
May hi ka, sister.
Ay ka, sister!
<laughs> Yun eh si Kabarad.
Yan eh, wag mo babatakin.
Oh, pabayaan yung
Oh, yun eh.
Kuya Rick, pahingi ako.
Ang ganyang isda, di tilapia, huli mo, ano? Titir. Nakagayan lang eh siya.
Uy, pahingi!
Yun ay maglalaro nyo na lalaro. Pag napagod, tatahan na yun. Ganun yan. Oo, isda. Pag ibabatakin mo siya,
Bakit mo papaalam?
Lahat kasi niya, kaya hatak din ako. Hindi, ang gagawin mo nakagayan lang.
Videohan niyo ako na langoy.
Kaway ka. Kumaway ka.
Sumuko ka na, huli ka na.
Hindi kita kita. Bebe. Hala naman.
Ha?
Hindi kita kita.
Di kita.
Huwag na nga.
Videohan niyo ako. Nalangoy.
Ang ganda ang kamay ah. Ang kamay ah. Tama. Sarah! <laughs> Oh, nawala na. Ba, hindi ka nag-iingat eh.
Kuya Jarg!
Ano siya rin may ano na tubig. Tapos na. Tapos na. Ang baga.
Laki ng bata ah.
Kunin mo nga ang isda. Diyan.
Ha?
Kunin mo isda yun.
Picturean niyo na kami.
Matalis na tayo?
Hindi pa yan.
Yung guyam na eh.
Tayo uwi na? Palilong na?
Alas 7:50.
Ang gayong ma? Ang mama? Eh? Mama? Ang five ba? Hmm? Mama?
Video, ikakaway ko pa ako.
Pepe? Ah, maniwala.
Di wag.
Pepe na? Mama?
Kaya, handa ko lang aking ano. Yan muna, handa ko lang ang aking gamit.
Mama, akin din.
Diba? Ang picturean niyo kami.
Tinapay yan.
Tututut ka.
Baka yung masira.
<laughs> Jajari. Ja! Jari! Ja!